Pero guys, maghugas tayo ng sasakyan. So, labas natin yung mga gamit, no? Tulad ng hose. Yan. Yan, labas natin ito.
Sana all.
Tsaka yung sabon. May sabon tayo rito. Ayan, kasi madumi yung sasakyan. Yan. Labas natin sa gate. Yan. Buksan natin yung gate, guys. Ayan. So, maganda yung panahon ngayon. Kaya tama-tama yung paghugas natin ng kotse. Ayan.
A few moments later, 2,000.
Kunin muna natin yung sasakyan, no? Okay, so ilabas muna natin yung sasakyan dahil doon natin siya i-washing. Doon natin siyang spray ng pressure water, no? Kaya kailangan natin siya doon ilabas. Mahirap dito yung parking guys dahil medyo pasiko siya, no? Yun ang palabas doon. Kailangan natin siyang ilagari-lagari, no? Tulad nito. Ayun. Dahil doon palabas guys, medyo mahirap. Huwag natin pilitin baka sumabit dahil malaki yung sasakyan, no? Land Cruiser to guys, kaya hindi basta-basta ang bigay natin. Yan, no? Ayan. So dito ko pala siya guys i-washing, no? Nandiyan yung ating mga gamit, yan, no? Hose at saka yung tubig, at saka yung balde at saka sabon, no? So update ko kayo guys, thank you. Ang sabon na yun guys, basahin muna natin siya ng pressure water para yung alikabok malalaglag, no? Bago natin lagyan ng sabon. Kasi kung hindi natin lagyan ng tubig to guys, dumidikit pa yung mga alikabok, baka magasgas yung pintura. Kaya kailangan natin siyang sprayin, yan, no? Para matanggal yung mga nakadikit na alikabok at saka putik, no? Saka saka natin siyang sabunin. Ayan, medyo may kalakihan kasi to guys, eh, kaya ayan. Kailangan natin siyang basahin muna bago natin lagyan ng sabon para hindi magasgas yung pintura, okay, guys. Papapula muna tayo ng sabon bago natin siya i-apply doon sa sasakyan, no? So ayan guys. Ayan, di ba? So pwede natin i-apply sa katawan ng sasakyan, no? O ipunas. Tara, let's go. No, in-apply natin yung pinabula natin sabon. Ayan, no? Ayan. Dahil yung sabon natin gamit guys, nagpapakintab siya, no? May kasama siyang wax. Ayan, no? Di ba? Madali lang siya guys na matanggal kasi yung sabon natin may kasama siyang parang wax, no? Nagpapadulas ng mga dumi. Kaya ito yung binibili ko kay boss. Kaya update ko kayo guys pag binabanlawan na siya. Thank you. So, yun na nga guys, no? Tapos na natin siya sabunin, babanlawin na natin siya. Babanlawan ng tubig. Yan, no? So, babanlawan natin siya ng tubig. Tapos na natin siya sabunin. Pati yung gulong, no? Ayan. Para matanggal talaga yung mga nakadikit na putik, no? Kasi nakaraang araw ulan. So, kailangan natin siyang babanlawan ng pressure water, no? Para matanggal talaga yung sabon at saka yung putik. Ayan. Ayan, update ko kayo guys, ha. Ayan, no? Ang taas, oh. Kailangan natin akyatin yan mamaya. Let lang buhay, guys. Guys, no? Kakatapos natin banlawin, so pupunasan muna natin, patutuyuin natin sa basahan, no? Ito. Ang taas, kaya kailangan natin akyatin. Buti na lang matangkad tayo guys, kaya kayang-kaya natin tong akyatin, no? Ayan, no?
Siyempre walang biyahe kasi pag ganitong oras yung umaga. So ang lakad ng boss ko mga 10, 11 pa yan. So may oras pa tayo maghugas, no. So ayun, update ko kayo guys. Thank you. Guys, no? Tapos natin punasan yung labas, so loob naman. Ayan, oh. Ganda ng loob guys, di ba? Ayan, oh. Ayan, yan ang loob ng kotse kong hinugasan. Kaya linisin natin. Kasi puting-puti guys, no? Ayan, no? So kailangan puting-puti talaga siya. Nakikita agad yung dumi. Grabe. No, tapos na natin siya hugasan. So balik na natin to sa garahe. Ayan, oh, ang puti oh. Puting-puti. Siyempre bagong ligo siya, no. Kaya bumalik ang alindog ni Land Cruiser. So natin sa loob ng parking guys, no? Doon sa basement. So, <clears throat> dahil puging-puging siya, kakatapos na natin siyang linisan, no. So dahil coding naman siya guys, hindi siya pwede gamitin ngayong araw kaya pinaliguan natin at nilinisan natin, no. Kaya yan, papasok tayo sa loob ng basement. Medyo kami kahirapan din yung parking namin guys dahil, you know, pasiko. Di ba? Ang hirap. Ayun. Guys, kakatapos lang natin siyang hugasan at naipark natin dito sa loob ng basement, no. So, yun guys. Thank you for watching. Bye.